What is up, guys? Good afternoon. Sawadi, sabay di mai. It's me, your Sabak Queen. So get ready with me. Kahit dali to tansan ito ang dani. <laughs> Ani man hunatat na ani Chicken Joy ni kay to tilanday ni mani mga kasaba Queen. <laughs> Bitaw mga kasaba Queen, ato na bitaw mo diri dapita kay lami kayo lang mga pagkaon diri ah. Grabe ka perfect mga kasaba Queen dira sa Peaches. Dalitat nan iulala ni mga kasaba Queen, lami kayo ning bukay ulala ni so klem nan husupring nan tem nan. Kay giuhaw man, so mag-inom dayta ning Nestea pang pawala sa energy. Charis lang mga kasaba Queen. O karon manguli ta kay magbalot ta sa ato ang gidala kay morning sobra. So mosayo-sayo sa ta para perfect kayo para ni energy. So nakasakay na diay ko sa car na dili ako ang car. <laughs> Nakisakay lang di ay mga kasaba Queen. Og nakita na ko ang mga bibi boy, mga gwapo kayo mga kasaba Queen from Barangay Ladol na sila. Og karon na napunta diri sa Kopi Kopi diri sa Barangay Lun Padido. So mamili ta diri sa ilahang pasalubong center kay perfect kaayo. Og karon mga kasaba Queen, mamili data sa ilahang mga kape diri ah, kay daghan kayo mapilian mga kasaba Queen, daghan pud mga flavor diri ah. So nag-order diay mi mga kasaba Queen kay gipang-uhaw pud mi gikag biyahe. So karon nagbayad dayon mi pero perfect kayo ang nagabantay diri kay very buutan kayo sila mga kasaba Queen. Nagpicture picture pa mi para ingon artista artista na pud daw. Grabe kayo mga kasaba Queen, artista jud ko kay daghan kayo tao diri ah, og namalit, nagpa-picture sa kuha, char lang. Ay, og manan-aw ta diri og mamili ta mga kasaba Queen. Oy, ang bayot, ang kamot bayot. Dili mangawat. Og nigawas ko mga kasaba Queen kay nagpa-picture ko sa ilang background na copy copy. So karon itingog na ang kaning microphone nila but san tawag ani kay gikuha na akong order mga kasaba Queen na perfect kayo among order kay barato ra kaayo bang maka-afford lang jud mo ani mga kasaba Queen kay tag forty-nine, thirty-nine ug sixty-nine na jud ni mga kasaba Queen. So gitry na ko among order, perfect mga kasaba Queen, lami kaayo. So unsa pay ginahulat ninyo, adto na mo diri og mag-order mo diri ah. So karon nagpauli mi mga kasaba Queen kay gikapoy na mig biyahe. Og nay nanawag sa kuha kay magpa-picture daw sila kay ako daw si thaiblaan Sawadi ka Koplay Mai Nen Thai Sup Prai Kun Man Toy Lai Lun. Sila di mga estudyante diri sa Lun Padido National High School mga kasaba Queen. Og pag-abot nako sa balay mga kasaba Queen, <laughs> hubo dayon ako. <laughs> Ayaw nyo tanawa akong lubot kay dagom kayo na mo na ang balay sa kwaknit. <laughs> Nakatulog jud ko sa kalami sa ilahang coffee mga kasaba Queen. Watch this. Gihagok jud ang bayot kamsa ngayon.